Malapit na nga yung birthday ni Althea kaya busy-busyhan muna kami for today's video. Kakatapos nga lang ng shift namin ni Sir Amo kaya bibili muna kami ng gift for Althea. For today's vlog nga ay pupunta muna tayo sa SM Molino. Ito palang bibili naming gift ay sobrang gustong-gusto ni Althea. Kaya sure kami na masusurprise talaga siya. Kung napanood nyo nga yung nakaraan ay dito rin kami dumaan nung bibili ng gift for Ate Gail. Siguro ang biyahe namin dito ay mga 30 to 40 minutes. At nandito na nga tayo sa SM Molino kaya maghahanap muna tayo ng parking. Meron pala kaming ka-meet up para sa gift na bibili namin for Althea. Bago nga namin to bayaran ay i-check muna namin siyang mabuti. At eto na nga yung gift namin for Althea. Sobrang alaga nga daw ito sabi ng owner, kaso lang kailangan nilang i-let go para sa tuition. Kaya nung chinek namin ay sobrang okay pa nga at kinis nitong unit. Pagkatapos nga namin itong i-check dito sa laptop, eh nagbayad na rin kami agad dito sa ka-meet up namin. Eto nga yung mga time na mas na-excite pa ako kaysa doon sa reregaluhan namin, char. Matagal na nga itong wish ni Althea, kaso lang nagdadalawang isip kami kasi dalawang beses na siyang nakawala ng phone. Para nga mas exciting itong surprise natin ay bumili muna kami ng popcorn dito sa may kettle corn. Magpapagames nga kami sa kanya ni Ate Gail bago namin ibigay yung phone. After nga niyan ay dumaan muna kami dito sa may arcade. Nakita nga din namin itong sit and relax kaya nagpamassage muna kami dito saglit. 15 minutes nga lang yung tinry namin ni Sir Amo para matry lang namin. Bago ka nga mag-start dito, eh pagpapalitin ka muna nila nitong disposable socks. Meron nga itong bayad na 10 pesos each. And after nga ilagay nitong socks, eh okay na at magmumuni-muni muna kami dito for 15 minutes. Sakto nga din ito pang parelax dahil inaantok na kami ni Sir Amo dahil kakatapos lang ng shift. Sa sobrang nakaka-relax nga, eh muntikan pa kami ditong makatulog. At chinek ko na nga itong si Sir Amo kung gising pa siya, char. Nakakatamad na nga bumiyahe at ang sarap na lang matulog dito. Magkano ba to, char? Nag-take out na lang din kami nitong shawarma para mabilis kaming makauwi. Baka kasi mahalata kami ng kids kasi sinabi namin ay magwi-withdraw lang kami saglit. Masarap talaga bumiyahe kapag maaraw pa tapos maaliwalas yung paligid. Ito nga yung pinakagusto ko nung lumipat kami sa Cavite. Madaming establishments pero probinsya feels. Kung establishments nga ang pag-uusapan, eh halos same na talaga sila ng Manila. Ang pagkakaiba nga lang nila eh mas malamig nga dito tapos mas maaliwalas yung paligid at maraming mga puno. Going back doon sa gift namin for Althea, eh hindi nga namin alam kung paano itatago, char. May dala din kasi kami yung laptop bag at normally hindi naman kami umaalis na dala yung laptop bag. Sana nga lang eh walang tao doon sa may sala para matabi namin agad yung surprise gift namin for Althea. Kaya ayun lang muna, pretties, abangan nyo nga yung next video. Bye!